Hey, good morning mga kapatid. Yan po ay araw ng Martes, Tuesday, March 4, 2025. Yan, 6:03 a.m. Ay, muli sa ating daily devotion sa ating GODsMorning, ay pag-usapan po natin ang talata mula sa Hebrews 13 verse 8. At pamagatan po natin ang Hebrews 13:8 ng The Eternal Foundation, Building on Christ's Unchanging Truth. At ngayon, muli sa ating umaga ito, at tayo sasamahan upang basahin ang talata at tayo po ay balalagin.
GODsMorning, mga kapatid. Sabi nga po sa Hebrew 13:8, si Jesu-Cristo ay hindi nagbabago kailanman. Siya ay kahapon, ngayon at bukas. Tayo po ay manalangin. Panginoon naming Ama, maraming salamat po sa panibagong araw na pinagkaloob mo sa amin, O Lord. Bigyan mo po kami, Panginoon, ng kaalaman sa aming pag-aaralan ng iyong mga salita. Nawa ito ay aming maisabuhay. Magamit namin po ito sa aming pang-araw-araw na buhay, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ganun din po, Panginoon, nilalapit po namin sa inyo ang mga kasama po namin dito sa online devotion ng mga may sakit, Panginoon, kalakasan ng katawan, Panginoon, kagalingan ang aming hiling para sa kanila.
Amen. Yes, Lord.
Ganun din po ang ibang makakarinig nito, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa protection na ipagkakaloob mo sa amin. This I pray in Jesus' name. Amen.
Amen. So, purihin natin Panginoon Diyos. Ito pong ating paksa ngayon ay napaka-popular. At ngayon, nais ko muna batiin ang ating mga kauna-unahang kasama, si Pastora Fe Artiliaga Andal at si Dr. Julia C. Kasama rin po natin ngayong umagang ito. At muli sa ating talakayan, sabi nga, nauna ko na pong nasabi na ito ay very popular. Ano? Napaka-popular ng ating talatang ito mula sa Hebrews 13 verse 8. At ito'y malimit nating napapakinggan. Sabi nga, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hindi po siya magbabago, no? Sabi niya, ang talatang ito ay isang pananampalataya, isang talata na nagbibigay sa atin upang panampalatayaan po natin ang isang katotohanan ng ating Diyos at ang ating tagapagligtas na si Jesu-Cristo ay siya noon ang Diyos.
At ngayon at magpakailanman. At dito sa ating paksa ngayon ay malinaw na nagpapakita ng isang matibay na pahayag tungkol sa hindi pagbabagong katangian ng ating Panginoong Jesucristo at ng ating Diyos na siya ay patuloy at patuloy na merong paninindigan na masasabi nating isang matibay na muog na kung ang pangako ng ating Panginoon Diyos ay sabi nga na siya ang nangako, no, ay kanyang susundin. At dito sa talatang ito ay nagpapahiwatig ng isang pundasyon na hindi nagbabago, isang saligan na maaasahan natin sa lahat ng panahon. At doon sa talatang ito ay nagpapatungkol at nagbibigay diin sa di nagbabagong katotohanan ng Diyos. At dito sa talatang ito ay nagbibigay diin sa isang katangian na masasabi nating very consistent, no? Hindi siya apektado ng panahon o anumang pangyayari. Hindi siya nagbabago ng naaayon doon sa anuman ang style, panibagong genre. Hindi, siya ay Diyos noon, ngayon at magpakailanman. At hindi kailanman magbabago ang Diyos natin. At katulad ng sinasabi sa atin ng ating talatang ito, ay mahalaga na maintindihan natin ang Diyos ay siyang Diyos na dapat nating patuloy at na pinaglilingkuran. At nagbibigay ito sa atin ng kanyang soberanya na patuloy natin siyang panghawakan at manindigan tayo. Sabi nga, ang tao mabilis magbago, no? Ang pagbabago ng isip ng tao talagang napakabilis, no? Ganon din ang kanyang pag-uugali. Pero ang Diyos, hindi po siya magbabago. Pag sinabi niyang mahal ka niya, mahal ka niya. Pag sinabi niyang hindi ka iiwan, pababayaan, hindi ka niya iiwan, pababayaan. Kaya nga mga kapatid, ang Diyos ay hindi apektado ng paglipas ng panahon. At sabi nga sa atin ng Psalm 102 verse 25 hanggang 27.
102.
102 Psalms, mga awit, verse 25 hanggang 27.
25. Sabi po ay, nang pasimulay nilikha mo ang sanlibutan at ang mga kamay mo ang siyang lumikha sa kalangitan. 26. Maliban sa iyo, lahat ay lilipas at tulad ng damit, lahat ay kukupas. Sila'y huhubaring parang kasuotan. 27. Ngunit mananatili ka, hindi magbabago, walang katapusan ang mga taon.
Napakagandang ilustrasyon ng talatang ito ni Haring David na ang lahat ng bagay dito sa mundong ito, lilipas yan. No? Bagamat wala pang cellphone noon, wala pang mga gadgets noon. Sabi nga, yan ay kukupas, lilipas. Pero ang salita ng Panginoon Diyos mananatili sa ating buhay. Ang kanyang pangako mananatili sa ating buhay. At hindi ito apektado ng anumang panahon na pagdating. At katulad ng sinasabi ng talatang ito, hindi siya man kailanman maapektuhan ng anong panahon, anong generation ang dumating. Ang Diyos ay walang simula at walang katapusan. At ang kanyang kalikasan ay kailanman ay hindi magbabago at hindi nagbabago. Sabi nga sa atin ng Psalms 90 verse 2.
Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalang, hindi mo pa nililikha itong daigdigan. Ikaw noon ay Diyos na, pagkat ika'y walang hanggan.
Amen. Purihin natin Panginoon Diyos. At sabi nga doon, nagpapakita na ang ating Diyos kailanman ay hindi magbabago. At ang kanyang kalikasan ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ito po ay walang hanggang saligan, hindi nagbabago sa kalikasan. At katulad ng ating Panginoong Jesucristo, ay patuloy na nagsisilbing isang matibay na pundasyon para sa ating pananampalataya. At ang pananampalatayang ito ay nakasentro sa ating Panginoong Jesucristo. Ang Diyos ay tapat at mapagkakatiwalaan. Ang ating Panginoong Jesucristo bilang ang anak ng Diyos ay nagbabahagi sa atin ng katangiang ito. At ang kanyang hindi nagbabagong kalikasan ay patuloy na nagbibigay sa atin ng katiyakan na hindi niya tayo pababayaan sa gitna ng anumang pagsubok. Sabi nga sa atin ng 1 Corinthians 10 verse 13.
Wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipinahihintulot na kayo'y subukin nang higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon.
Amen. Anuman ang ating pagsubok, anuman ang ating nararanasan, siya ang Diyos na ating masasandigan. He is the same yesterday, today, and forever. Siya ang patuloy, siya ang Kristo, ang pundasyon ng ating pananampalataya. Tulad ng isang gusali, na itinatayo sa isang matibay na pundasyon. Ang ating pananampalataya ay dapat itinatayo Kay Kristo. Siya ang basihan, ang sentro ng lahat, ang pundasyon, our cornerstone. Sinabi nga natin cornerstone, talagang dyan nakasandig ang lahat ng bagay. Pag ito ay nagiba, no, guguho ang lahat. Pero dahil tayo ay nakasandig sa ating Panginoong Kristo, ito ay kailanman ay hindi guguho. Sabi nga sa atin, Ephesians 2 verse 20.
Tulad ng isang gusali, kayo'y itinayo sa pundasyon, inilagay ng mga apostol at ng mga propeta, na ang batong panukulan ay si Kristo Jesus.
Amen. Kaya nga from Genesis to Revelation, pag atin po nabasa ito, ito ay nagpapatungkol sa pagiging Diyos ng ating Panginoong Kristo, sa kanyang katangian ng kanyang pagmamahal, sa kanyang katangian ng kanyang walang sawang pag-ibig, pag-asa sa atin. Mga bunga ng Espiritu na taglay ang magandang buhay, magandang pangako ng Diyos sa bawat isa sa atin. Isang malinaw na ang Diyos ang siyang pundasyon natin. Sabi nga ng ating Panginoong Jesucristo mismo sa Matthew 7 verse 24 and 25.
24. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa pundasyon ay bato. 25. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato.
Amen. Malinaw na sinasabi ang paglalarawan ng ating Panginoong Jesucristo ang kahalagahan ng pagtatayo ng ating buhay sa pundasyon ng ating Panginoong Jesucristo. Kung ang ating pananampalataya ay tinayo sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, ito ay magiging matatag sa lahat ng panahon. Tulad ng isang gusali na itinatayo sa isang matibay na saligan, ang ating buhay ay maaaring nakatayo ng matatag sa pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Nagbibigay sa atin ng pag-asa, anuman ang panahon na ating dinadanas, anuman ang ating maaring kinaharap sa ngayon. Ang katotohanan ay si Kristo ay hindi nagbabago at hindi nagbibigay sa atin ng at patuloy na nagbibigay sa atin ng pag-asa anuman ang ating kinaharap. At sa gitna ng mga pagbabago ito sa ating buhay at sa mundong ito, ang ating Panginoong Jesucristo ay nananatiling pareho. Hindi siya nagbabago. Isang mapagkakatiwalaan at tapat na kaibigan. Ang Diyos ay hindi nagbabago.
At ito ay isang prinsipyo ng Biblia na dapat nating matunghayan. Sabi nga sa atin ng Malachi 3 verse 6.
Wait lang po. Sabi po, ako si Yahweh, hindi pa kayo lubusang nalilipol sapagkat hindi ako nagbabago sa aking pangako.
Amen. Ang Diyos ay hindi kailanman magbabago at ang kanyang salita ay palaging totoo. Ang ating Panginoong Jesucristo bilang anak ng Diyos ay katulad ng katangiang ito. Ang Diyos ay tapat at mapagkakatiwalaan natin. Sabi nga sa atin ng Deuteronomy 7 verse 9.
Kaya't pakatandaan ninyong si Yahweh na inyong Diyos ay Diyos, at siya ay Diyos na hindi marunong sumira sa pangako. Tapat siya sa lahat ng umiibig sa Kanya at sumusunod sa Kanyang tuntunin. Ipinadarama niya ang kanyang pagmamahal hanggang sa 1,000 saling lahi.
Amen. Kaya nga mga kapatid, nakatali ang Diyos sa kanyang mismong salita, sa kanyang pangako. Kaya kung pinangahawakan natin ang pangakong yon, siya ay Diyos. He is the same yesterday, today, and forever. Kaya kung naniniwala tayo na ang ating buong pamilya ay makakakilala sa Panginoon, paniwalaan natin ito. Sabi nga doon, if they believe, maniniwala din sila sa takdang panahon. Basta manatili tayo, na baguhin tayo muna ng Diyos. Sa mga pagkakataon na kung minsan, dinadalangin natin ating mga kapatid, kaibigan, kamag-anak, na makakilala sa Panginoon. Tanging ang Diyos ang kaya makapagbago nito. Tanging ang Diyos ang dapat nilang matunghayan. Dahil ang Diyos ang magbibigay ng conviction para makita ang katotohanan ng buhay. Sabi nga sa akin ng aking mga kaibigan, anong nangyari sa iyo? Ang isang nasasabi ko lamang, dahil kay Kristo, sa kanyang pagmamahal at sa kanyang buhay. Sa kanyang buhay na ibinigay para maranasan natin ang kaligtasan kahit na hindi man tayo karapat-dapat.
Ang kanyang pag-ibig at kagandahang loob ay hindi nagbabago. At sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid, makakaranas tayo ng kanyang tapat na pag-ibig. At ito ang dapat maging saligan ng ating pananampalataya. Ang ating pananampalataya ay dapat itinatayo sa pundasyon ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi nga sa atin ng Ephesians 2 verse 20,
Tulad ng isang gusali, kayo'y itinayo sa pundasyong inilagay ng mga apostol at mga propeta, na batong panukulan ay si Kristo Jesus.
na banggit na rin natin yan kanina at ating bigyan diin. Ito ay si Kristo ay ang ating pundasyon ng nagbibigay sa atin. Anuman, ito ay nagpapatungkol sa mga bahagi ng ating buhay, maging ito man ay ministeryo, ating pamilya, o anumang klase ng relasyon. Dapat tayo po ay nakasentro sa ating Panginoong Jesucristo. At siya ang pundasyon ng lahat. Siya ang simula ng lahat. Ang ating pananampalatayang ito at ang kanyang hindi nagbabagong katangian ang nagbibigay sa atin ng katiyakan at kapayapaan sa lahat ng ating iniisip, ginagawa sa ating buhay. Tandaan po natin, bilang paglalapat natin sa ating pag-aaral na ito, lagi po nating tandaan ang pananalig sa gitna ng anumang sitwasyon, lalo na kung sa gitna ng kahirapan sa ating buhay. At sa gitna ng mga pagsubok, tandaan po natin, at kahirapan sa ating buhay, maaari tayong magtiwala na si Kristo ay hindi kailanman magbabago. Siya ay palaging nariyan upang tulungan tayo. Ito po ay nagbibigay sa atin ng pag-asa sa hinaharap na hindi kailanman nagbabagong kalikasan ng ating Panginoong Hesus na ating pinaglilingkuran. Siya po ay patuloy na nagbibigay sa atin ng pag-asa para sa hinaharap. Alam natin na siya ay palaging naroon at ang kanyang pag-ibig ay hindi kailanman mawawala. Mga kapatid, sa bahaging ito, kailangan po nating maging tapat. Maging tapat sa ating pananampalataya. Maging tapat kay Kristo. Ang ating pag-ibig at katapatan kay Kristo ay dapat na hindi nagbabago.
Dapat tayong manatiling tapat sa Kanya sa lahat ng panahon, sa kabila ng mga pagsubok at maaring sa kabila ng anumang tukso. Mga kapatid, dito sa ating talata sa Hebrews 13 verse 8 ay isang mahalagang talata na nagpapaalala sa atin na hindi nagbabagong kalikasan ng ating Panginoong Jesucristo. Siya ay ang ating tapat na kaibigan at ang ating walang hanggang saligan. At sa pamamagitan ng pananalig natin sa Kanya, maaari tayong magkaroon ng pag-asa at kapayapaan sa lahat ng panahon. Mga kapatid, ang ating talatang ito ay nagbibigay diin sa walang hanggang katangian ng ating Panginoong Jesucristo at ang kanyang pagiging matatag sa lahat ng panahon. Mahalagang tandaan po natin na si Kristo ay hindi lamang ang ating tagapagligtas, kundi pati rin ang ating kaibigan, tagapagpayo at patnubay sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, the Holy Spirit. At sa pamamagitan ng pagtatayo ng ating buhay sa pundasyon ng ating Panginoong Jesucristo, maiiwasan natin ang pagiging natitinag sa gitna ng mga pagbabago sa ating paligid. Sabi nga, dumating man ang pagbabagong yan, nananatili pa rin tayo kay Kristo. At sa pag-unawa at paglalapat ng talatang ito, mapapailalim natin ang ating pananampalataya at mapapanatag natin ang ating buhay. Purihin ang ating Panginoong Diyos, mga kapatid. Nais ko lamang sa ating pagtatapos ay narito po ang aking partner para magbigay ng huling pananalita.
Magandang umaga po muli sa ating mga kapatid. Napakaganda po nitong ating napag-aralan sapagkat ang Panginoon po ay hindi nagbabago. Nasa tiyan pa lang tayo ng ating mga magulang, ay mahal na mahal na niya tayo, hindi siya nagbabago hanggang sa mawala tayo dito sa mundong ito. Ang patuloy po nating gawing pundasyon ang ating Panginoon, sapagkat kung ang ating Panginoon ay nasa atin, anumang pagsubok ang dumating sa ating buhay ay mapaglalampasan po natin. Ang tao po, nagbabago po yan, kagaya po ng nasabi kanina na yung mga napag-usapan na ay nababago na, hindi kagaya ng ating Panginoon na talagang kung ano yung disenyo niya sa atin, hindi na yun magbabago. Tayo lang ang magbabago. Nawa tayo ay magbago kasama ng ating Panginoon, nang sa ganon, pagdating natin sa habang buhay na kasama natin siya, mabibigay natin yung mabibigay natin sa ating kapwa ang pagbabago na dala ng ating Panginoon. Yun lamang po.
Amen. Praise God. At ngayon pong araw na ito, nais ko naman acknowledge ang ating mga katuwang via online, via, sabi nga kahapon ng Bible study namin, via intercessory prayer ng ating mga kapatid na ito. Kasi I do believe na nag-i-intercessory prayer ang bawat isa, no, ng mga partner natin ito. Na habang tayo ay nagbabahagi, sila naman ay nananalangin para sa mensahe ng Panginoon. At purihin ang Panginoon Diyos sa ating mga kapatid na ito na patuloy at patuloy. At sabi nga ay na nakakasama natin sa daily devotion na ito, na tayo ay patuloy na naglilingkod, kasama natin ang lahat sa ating Panginoon para sa kapurihan ng ating Panginoon. At ngayon, ang ating pong mga kasama ay pinangunahan po tayo una ni Pastora Fe at ni Doktora Julia. Ano po? Yan. Kasama rin natin from Bacolod si Kuya George Pios, Pios family, ano ho? At syempre ang Tanyo family dito sa atin. At yan, GODsMorning po. Salamat po sa mga pagbati ng lahat. Sama rin natin siyempre sa Villa Escudero si Nanay Winnie Patual. Yan. Yan, pagbati agad, no, kay Marife, no, at Patual Lorena, Patual family. Yan. Dito, yan, kasama rin natin si Sister Tess Fernando, no? Yan, sa JCAG Church. Yan. Dito, syempre, kasama rin natin si Nay Edna mula sa Liliw, Laguna. Yan, at kasama rin natin si Ate Cindy Mercado. At pagbati kay Marife and Lorena Patual. Yan. Ganon din kasama natin ang ating kaibigan, no, si Romel Loreto Biaga dyan sa San Ignacio. Pagpalang umaga sa iyo, kapatid, purihin ng Diyos. Gabriel, pagbati naman kay Gabriel, dalangin at prayer request pala ito. Na ingatan lagi, no? George Pios, ayan, kasama natin ang aking kuya. Ayan. Ganon din si Aliyah, no? May lagnat pa pala si Aliyah, no? Dalangin. Aliyah, si Baby Aliyah, aming baby. Yan. Panalangin natin ang kanyang kagalingan. Fast recovery, no? Sabi nga ni Edna, blessed GODsMorning everyone. God bless us all. Yan, pagbati ulit ni Nay Winnie kay Jericho and kay Louie Patual. At ito kay Kate Rose, Iana Pate, Patual, Real Gia.
Yan, kasama rin natin ang aking elementary classmate, yan, at saka high school pala, no? Si Julie Gallego Uri, no, ng MJ Sadsad Realty. Yan, pag may mga requirements kayo, gusto nyo magkabahay, lapit lang po kayo dyan sa aking kaibigan, matagal ko na pong kaibigan, dekada na, no? Yan, pagbati natin kay Avi, kay Malu, Michelle at Mark de los Santos. Yan. At ganoon din kay Ian, no? Ian Artillaga, Maripe Alendrino and family. Yan, kay Pastora Belma Suryo, siyempre, kay Pastor Eds Rona. Yan, kay Jonathan Laureto, no? Sa mapagpalang umaga, sir. Yan, kay Lisel Dalangin, Hector, Rafael, Micaela, Alia Dalangin, no? Kay Jimmy Junio, yan, sa aming Carmona, yan, sa aming Tatay Jimmy, no? Yan. Aming Tatay Jimmy Junio Carmona, yan. At salamat, Nay Winnie, sa pagbati sa aking mga anak, kay Casey at kay Kyle. Yan. At ganun din kay pagbati po sa aking nanay, kay Corazon Mercado. At pagbati rin natin kay Brother Rolly, Rolly Malasmas Bombani, no? Kasama rin natin. At dini kasama rin natin from Japan, kay Selena Yuhike, no? Yan. Japan po, natututo na ako magbasa ng Japan. Nakita ko sa profile pic eh. Yan. At syempre, pagbati rin natin sa Nunoso family. Yan, kila Kuya Tony, kay Sister Nella, Aloha, Team, Tiff. Ayan. At syempre, ang aking nanay, nakita ko na rito. Ang aking nanay na maganda, Corazon Mercado. Yan po. Yan. Sabi nga ni Sister Selena Yuhike, Amen. All glory to God. Amen. Purihin ating Panginoon Diyos. At pagbati natin kay Nailina at syempre kay Tatay Pelis diyan sa Bulaking Tiaong, no? At syempre kay Kuya Chris, no? Kagalingan, no? Prayer request ni Nay Winnie, ano? Kay Ate Marta, kay Julius, kay Anthony Artillaga family, Jerome, no? Artillaga, yan. At pagbati rin natin kay Ate Kakay, siyempre kay Ate Joy Santos at sa Tempat kay Kashi, no? Gloria Benaluz, Joseph Capus, Rosario, Rainy Boy Capus, no? Salamat po, no? Purihin ating Panginoon Diyos. At siyempre kasama rin natin ang Kuya Jet, no? Ang Kuya Jet Perez, no? At ngayon po ay yan sa mga Contact natin dyan sa LTO. Yan, nandiyan ang mga taga LTO. Yan, sila Kuya Jet. Oh. Purihin natin Panginoon Diyos. Diyan po tayo nagtatapos, mga kapatid. At ngayon po ay tayo po ay manalangin. O Ama naming Diyos na makapangyarihan, kami po ay nagpapasalamat sa isang umaga na iyong pinagkaloob muli sa amin upang mapag-aralan ang iyong butihing salita, Panginoon. Na ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi nagbabago. You are the eternal foundation, O Lord. At hayaan mo, Panginoon, na mamuo ang aming lahat ng iniisip, ginagawa at sinasabi sa pangalan ng iyong anak na si Jesu Kristo. Salamat, Panginoon, dahil pinagkakaloob mo, Panginoon, ang katotohanan na kami ay dapat manindigan, O Lord, sa salita na aming Panginoong natutunan at mga aral na aming Panginoong naririnig, nababasa at patuloy, Panginoon, na pumapasok sa aming isipan at sa aming puso. Patuloy po itong manatili ayon sa iyong katotohanan. Ikaw po magbago sa aming buhay. At patuloy na dalangin namin na pagkalooban mo kami ng kalakasan upang maunawaan ang mga talata na aming napapakinggan, nababasa, at patuloy niyo kaming kanlungin ang iyong pangungusap sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Salamat, Panginoon, sa pagkakataong ito at sa pagkakataon na ipanalangin ng bawat isa. Mga kapatid namin, Panginoon, na maglalakbay, salamat for your divine protection, divine healing, O God. At patuloy, Panginoon, naming inilalapit ang patuloy mong pagpo-provide sa lahat ng pangangailangan namin. Salamat po, aming Diyos Ama na nasa langit. At ikaw po ang aming pinupuri at pinasalamatan sa lahat ng ito sa pamamagitan ng patnubay ng iyong banal na Espiritu. Muli, ito po ay aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesu Kristo. Amen and amen. Mga kapatid, let us shout the shout of victory. Christ has died.
Christ has died.
Christ is risen.
Christ is risen.
Christ will come again.
Christ will come again.
And together, we are for Christ.
And together we are.
Again, GODsMorning, everyone.